Kung itinakda na ng Diyos ang ating kaligtasan bago pa man tayo isinilang, bakit pa tayo kailangang magpunta sa simbahan? Ang layunin ng simbahan ay hindi para maligtas, dahil ang mananampalataya ay ligtas na sa biyaya ni Kristo, at hindi rin ito para lamang sa mga hindi pa nakakakilala sa Diyos. Ang simbahan ay para turuan at ihanda ang mga banal upang matutong sumunod at maglingkod kay Kristo. Sabi sa Efeso four eleven to twelve, "At binigyan niya ang ilan bilang mga apostol, ilan bilang mga propeta, ilan bilang mga ebanghelista, at ilan bilang mga pastor at guro upang ihanda ang mga banal sa gawaing paglilingkod." Sa simbahan, tayo ay lumalago, nagkakaisa, at nagiging matatag upang hindi tayo matinag ng maling katuruan, kundi manatili sa katotohanan at pag-ibig. Oo, tayo'y pinili ng Diyos bago pa itatag ang sanlibutan. Ngunit ang katotohanan ito ang dapat mag-udyok sa atin na lalong magpasakop at maglingkod sa Kanya. Ang pagdalo sa simbahan ay hindi obligasyon para sa kaligtasan. Ito ay tugon ng pusong tumanggap ng biyaya. Sa pagkakaisa, pagtuturo at pag-ibig, sabay-sabay tayong lumalago tungo sa kaganapan ni Kristo. Para sa karagdagang impormasyon o mga katanungan, bumisita sa aming Facebook page, ang The Way Community Bible Church.